Kahit sabi nga nila, ah, what keeps the fire burning, di ba? Kasi dapat, ano eh, yung may effort from both sides.
So
Hindi pwede yung the normal thing, diba, lang na, ano, okay, ah, okay, wala na, lambing-lambingan, labing-labing, oh, tapos, okay, talikuran.
Ah.
Di ba, yung ganon?
So, paano mo ginigising ang ano ni Christopher?
<laughs> Hindi naman, ibig ko sabihin yung kailangan, mer, mag, hindi, unang-una, kailangan talaga hanapan nyo ng time.
Lo, pakatawa mo kayo.
Mag-date kayo, mag, ah, staycation kayo, ng kayong dalawa.
Hmm.
Dati, ano ako dyan, guilty. Pagka yung, nagigilty ako, yung hindi kasama yung mga anak ko.
Iiwan yung bata, ah.
Oo. Pero siguro, as they grow older, parang natutunan ko na, at the end of the day, kaming dalawang matitira dito, eh, di ba? Magkakaroon sila ng kanya-kanyang buhay.
Mhm.
Totoo talaga yun eh. Hindi yun cliche pag napakinggan natin, pero yun yun.
Mm.
Kaya dapat solid talaga kayo.
Kamusta yung bakasyon grande ninyo? Parang honeymoon na rin ba yun?
Eto, kaya medyo ang mga braso de Mercedes, di ba? <laughs> Medyo nag-gain. Hindi, ano, kakapagod. Pero syempre, first time ko kasi pumunta sa London, Amsterdam, Prague, at saka yung Austria.
Taray.
Gra- Ah!
Talbog, oh. Grabe.
Hmm, yayamanin.
Hindi naman, pero syempre, malaking factor din yung aking sister-in-law na lagi kaming sinasabay pagka syempre magta-travel and all. Tapos, alam mo na yan, parang lista mo na muna yan.
Ba't si Grant lang ang kasama?
<laughs> Ha?
Ba't si Grant lang?
Hindi, may pasok. Dapat si Christoph yun, supposedly.
Kaso may pasok.
Pero dahil nagtuwa nga kami kay Christoph kasi may accounting exam daw siya. So, biro mo, binitawan yung London para dun sa, hindi binitawan yung Europe dahil may accounting exam.
Hmm.
Tapos, syempre, medyo na ano siya ng konti nung biglang last minute nag-announce na online lang yung accounting exam.
Ah.
Ah.
Syempre, na, nakita niya nasa Abbey Road kami, eh, Beatles fans yun, di, fan yun, di ba?
Hmm, mm.
Medyo, ano, medyo na ano siya doon ng konti, na sad siya ng sobra. Kaya this May, ayun nga, may I go ba?
Aba. Aba.
Ah,
Hmm, may
Kasi meron mga
taray.
budget.
Pilipinos din na requesting, hindi naman, pero this time si Christopher kasama ko kami ni
Buo na kayo? Okey.
Mag magko-concert ka, gano'n?
Christopher. And, uh, alam, yung mga dito, pwede-pwede na rin yan doon, di ba?
Oo, correct.
<laughs>
Ba't di natin dali ng Gladys Knight in London?
Bet yan doon, oo.
Oh!
Ah, talbog.
Oh.
Pero ngayon